Magandang umaga sa inyong lahat. Kami po ang mga magulang mula sa Eugenia Ravasco Foundation Inc. Daycare Center. Kinalulugod po naming ibahagi ang aming dula na pinamagatang Awit ng Puso, ang talambuhay ni Blessed Mother Eugenia. Hinahangad po namin na mapukaw ang inyong mga damdamin sa dula na ito. Halina at ating panoorin.
Carolina! Carolina! Totoo ba ang sinasabi ni Ambrosio at Constanza?
Oo, Francesco. Nabiyayaan ulit tayo ng isa pang supling.
Habang hindi karapat-dapat, pagkukulang ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako na hindi kayang tumbasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ng kabanalang kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat, pag-ukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa.
Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ng kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukdulang biyaya mo.
Si Eugenia Ravasco ay pinanganak sa Milan, Italy noong ika-4 ng Enero, 1845. Siya ang panglimang anak nina Francesco at Carolina. Dahil sa maagang pagkamatay ng dalawang nakatatandang kapatid ni Eugenia, tanging ang kanyang kuya Ambrosio at ate Constanza lamang ang nakagisnan niya. Makalipas ang isang taon, ipinanganak naman ang kanyang bunsong kapatid na si Elisa. Ngunit hindi na numbalik ang kalusugan ni Carolina pagkapanganak kay Elisa. Kaya naman, noong 1847, si Carolina ay tuluyan ng pumanaw. Kinupkop ang magkakapatid ng kanilang tiyahin na si Marietta, na nagsilbing pangalawang ina nila lalo na kay Eugenia. Samantala, si Francesco naman ay bumalik sa Genoa kasama ang dalawang anak nito na si Ambrosio at Elisa. Makalipas ang 3 taon, pumanaw naman ang nakatatandang kapatid ni Eugenia na si Constanza. Labis itong dinamdam ni Eugenia, ngunit pinunan naman ito ng labis na pagmamahal at atensyon ng kanyang tiya at tiyo. Di kalaunan,
Eugenia!
Ama! Kuya! Elisa! Kumusta ang inyong paglalakbay?
Mabuti naman, Eugenia. Ikaw, kumusta ka na, anak?
Mabuti ang aking kalagayan dito. Ama, halika't pumasok po tayo.
Labis ang kasiyahan ni Eugenia sa kanilang muling pagsama-sama ng kanyang ama at mga kapatid. Ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana.
Eugenia, inihahabilin ko sa iyo si Elisa. Alagaan mo siyang mabuti.
Opo, Ama.
Ikaw ay mabuti bawat sandali, sa habang buhay ay mananatili. Hindi mapapawi kung may kukubli, maging sa dilim ng gabi. Sandigang matibay ang iyong pangako, lakas at pag-asa ng aking puso. Hindi na mabilang pagkakataon, patunay ng katapatan mo. Sa dalamhati at sa kabiguan, sa pagluha ng pusong nasugatan, sa pagsubok na iyong pinahintulutan. Salamat, Panginoon, sa katugunan sa aking dalangin, sa kalakasan sa'yo nanggagaling, sa pagtuturo at pagtutuwid Mo sa'kin salamat, Panginoon. Salamat.
Kinupkop ang magkakapatid ng kanilang Tia Marieta at Tio Luigi, na nakalaunan ay pumanaw din. Pagsapit ng 1862, makikilala ni Eugenia ang isang napakahalagang tao sa buhay niya.
Magandang umaga po, Monsignor.
Kaawaan kayo ng Panginoon.
Monsignor, ito nga po pala ang aking mga pamangkin na sina Eugenia at Elisa.
Kinagagalak po namin kayong makilala, Monsignor.
Ate Eugenia, narinig ko ang pag-uusap niyo ni Tia Marieta nung isang gabi. Hindi mo ba nais magpakasal kay Giovanni? Galing siya sa mabuti at mayamang angkan, ang mga Ferrari. Magiging mabuti siyang asawa para sa'yo.
Mabuting tao si Giovanni. Napakapalad ng babaeng kanyang mapapakasalan. Ngunit, hindi ito aking nais.
Tutuloy na po kami, Monsignor. Eugenia, Elisa, magpaalam na kayo kay Monsignor.
Paalam po, Monsignor.
Pagpalain kayo ng Maykapal, mga anak.
Patuloy na nagdasal si Eugenia sa Panginoon. Nagabayan siya sa kung saan ang tamang landas na kanyang dapat tahakin. Sa mga araw na lumipas, ang pagnanais ni Eugenia na makapaglingkod sa Diyos ay lalong sumidhi. Isang araw,
Kayo ay aking hinahamon. Mayroon ba sa simbahan na ito ang nagnanais na ialay ang kanilang mga sarili sa paggawa ng mabuti para sa pag-ibig ng banal na puso ni Jesus?
Panginoon, handa po akong ialay ang aking sarili para sa iyo. Loobin mo na aking buhay ay maging banal mong tahanan.
Ang puso ko'y binubulog sa Nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisan. Loobin mong ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri't pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman.
Simula noon, ginugol na ni Eugenia ang kanyang buhay sa pagkakawang gawa, kasama ang kapatid na si Elisa. Naging abala sila sa pag-aalaga ng mga may sakit sa Pamaton Hospital at Hospital for the Incurable. Nagturo din sila ng katikismo sa mga kabataan sa kanilang parokya. Dito nakita ni Eugenia ang kahirapan sa buhay. Nakita rin niya na maraming kabataang babae ang hindi nakakapag-aral at walang magandang buhay. Sa pagsapit ng 1868, pumanaw ang kanyang pinakamamahal na kapatid na si Elisa. Naulila sila ng kanyang kuya Ambrosio na sa panahong ito, makikitaan ng mga senyales ng kanyang sakit sa pag-iisip. Ngunit hindi pinanghinaan ng loob si Eugenia. Nagpatuloy siya sa kanyang mga mabuting gawain at nung taong ding yun,
Eugenia, mabuti at nadalaw ka.
Magandang araw, Monsignor.
Ano ang dahilan at ikaw ay pumarito?
Nais ko sana hingin ng inyong tulong at basbas. Ibig ko pong magtatag ng isang kongregasyon na maglalayong tumulong sa mga kababaihan, mga may sakit at mahihirap.
Napakaganda ng iyong naisip, Eugenia. Makakaasa ka sa aking tulong. Pagpalain ka nawa ng Panginoon.
Nagtagumpay si Eugenia na maitatag ang Congregation of the Daughters of the Sacred Hearts of Jesus and Mary. At noong 1878, binuksan niya ang isang paaralan, una para sa elementarya at di kalaunan ay para sa sekundarya. Ang mga madre ng kongregasyon ang nagsilbing mga guro. Dito, tinuruan nila ang mga bata hindi lamang sa akademya, kundi pati na din sa kagandahang asal at sa kristyanong pamumuhay. Hindi naging madali ang lahat para kay Mother Eugenia. Hinarap niya ang maraming pagsubok at pang-aalipusta ng mga tao. Ngunit nanatiling tapat sa Diyos si Mother Eugenia.
Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama'y panatag na. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama'y panatag na. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo, walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man.
Mother Eugenia, dapat po ay nagpapahinga na kayo. Hindi maganda ang inyong kalagayan.
Maayos naman ang aking pakiramdam ngayon. <coughs> Nalalapit na ang aking pagbabalik sa Panginoon. <coughs> Nais kong ipapatid sa inyo na labis akong natutuwa sa ating mga nagawa at mga natulungan. Wala na akong mahihiling pa. <coughs>
Di ka nag-iisa, sasamahan kita saan man mapunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag
Kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Sa tubig kita'y sasagipin, sa apoy ililigtas man din. Ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita.
Pumanaw si Mother Eugenia noong December 30, 1900 sa Genova. 9 na taon mula nang siya'y pumanaw, ang kongregasyong Daughters of the Sacred Hearts of Jesus and Mary na kanyang itinatag ay nakatanggap ng pontifical approval. At noong April 27, 2003, si Mother Eugenia ay pinarangalan ng titulong Blessed ni Saint John Paul II, na noon ay Santo Papa. Sa ngayon, ang Ravasco Institute ay matatagpuan sa iba't ibang lugar sa mundo, kabilang ang Italy, Switzerland, Colombia, Venezuela, Mexico, Bolivia, Paraguay, Brazil, Argentina, Albania, Ivory Coast, at Pilipinas. Tunay ngang isang magandang ehemplo si Blessed Mother Eugenia. Naway gawin natin itong inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli!